Hey guys! Ayan, katatapos ko lang maglinis. Alam nyo guys, sa parte ng bahay ni Lola, dito ako masyadong nahirapan maglinis. Yun, ito yung divider. Kasi kailangan mo siyang ibaba lahat, isa-isahin. Tsaka ito guys, mga babasagin. Kaya kailangan talaga yung doble ingat yung pag paghawak mo sa kanya. Yan, tignan mo ang mga pig family, ang dami. Kasi pagka binagsak mo siya, mababasag. Kaya kailangan doble ingat. Tsaka ang bibigat pa naman ng mga yan pag binuhat mo. Lalo na yung mga baboy, ang bigat. Kaya dapat doble ingat guys sa pag sa pagbuhat sa kanya. Yan, dito sa kabila. Yung isa malaking plato yan guys na ano, yan. Sabi niya sa Inglaterra, sa England niya pa daw binili tong mga to yan. Yung mga tasa. Yan, mga koleksyon yan ni Lolo, nila ni Lola. Sobrang dami. Yan. Tapos meron pa doon sa kabila dito. Ayan. Yan, naglinis na ako guys. Meron pa doon sa kabila dito. Yan, tignan nyo yan. Ang dami pa akong mga aparador na lilinisin. Hindi pa, wala pa sa kalahati. Araw-araw na yan guys kasi pag mag Chinese New Year na, ayun, araw-araw na yung paglilinis. Tuloy-tuloy na yan hanggang sa mag Chinese New Year. At ito yung flowers. Yan. O, diba? Kaya yun, busy-busy si Inday ngayon sa paglilinis. Kaya wala akong time magdutdot pa. Ayan, that's it guys. Bye-bye. Thanks for watching.